Ikaw ba nagparehistro ka na?
Parehistro ako pero mapapagalitan ako ni chairman eh.
Ito na ba? Dapat lang, no?
Oh. Last minute ako nagparehistro eh.
Ilang? Ayan, mga kapatid, kasama po natin ang napakasipag. Of course, the chairman ng Commission on Elections, mga kapatid. He will be the busiest man in the next few months, mga kapatid. Chairman Sixto Brillantes Jr. Sir, magandang gabi, sir.
Yeah, evening.
Maraming maraming salamat po. Sir, alam namin na napaka-busy po ninyo ngayon. No? For the longest time, you've been on the other side of, sabihin natin, ano, of the fence, no? Ngayon ba, kayo, matagal kayong election lawyer, ngayon kayo ay chairman ng Commission on Elections. Was it everything that you imagined it to be?
Maski sa panaginip, hindi ko naisip na nandun ako sa taas eh.
Mm-hmm.
I've always been on the other side.
Mm-hmm.
No? At palagi kong pinagagalitan at palagi ko inaaway yung mga nandun na nasa taas eh.
Aha. Aha.
Ngayon ako nandun.
Mm.
So hindi naman nila ako maaway. Sanay na ako eh.
<laughs> Okay.
Oo.
Oo.
Sanay na ako.
Naisip niyo po ba na susunod kayo sa yapak ng inyong erpats?
Tama.
Oo.
Oo naman, pag dyan, nagiging emotional ako pag pinag-uusapan yan eh.
Mm-hmm.
Kasi yun ang aking pinaka-model yung matanda noon eh.
Okay, okay. Mm-hmm.
Talaga namang ibang klase.
Mm-hmm.
Anyway, yung mga matatanda noon, talaga naman ay ang buhay nila eh.
Oo.
Napakabait, napakadisente.
Oo. Mm-hmm.
Eh doon kami lumaki. Actually, kami magkakapatid, lumaki kami ganun eh.
Mm. Ngayon kayo ay chairman, tapos may mga kunyari, may mga makukulit na mga abogadong umaangal. Ngayon ba eh, naintindihan mo yung posisyon nila or naintindihan mo yung mga nasa COMELEC noon na pinapagalitan mo noon?
Hindi, naintindihan ko na both sides.
Mm, mm, mm.
Ang problema kasi, kung commissioner ka lang, ano, hindi chairman, kasi hindi ko na-imagine yung chairmanship eh.
Mm. Mm, mm.
Kung commissioner ka lang, hindi masyadong kwan. Ang kaso, mga kaso iniintindi mo eh.
Mm, mm.
Nung nandun ako sa practice, talagang kaso lang. Wala akong administrative, nothing.
Mm, mm. Mm.
Puro preparasyon ng kaso.
Mm.
Ngayon, hindi na eh.
Mm.
Cases as chairman is secondary eh. Ang trabaho ko, hindi yung mga kaso.
Mm. Mm.
Ang trabaho ko is more of an administrative.
Oo, oo. Na-enjoy niyo ba yung admin part ng inyong trabaho?
Hindi. <laughs> Hindi, definitely hindi.
<laughs>
Hindi naman ako nakapatakbo ng malaking kumpanya. Ipapasukan ka ng mahigit na 10,000 tao, patatakbuhin mo.
Mm. Mm. Mm.
Parang may mas, sa panaginip ka sa ako, hindi ko ma-imagine na kaya eh.
Oo.
Mas luma pa yung building. Akat pa.
Luma pa yung building, akit
Mm.
Oo, luma pa yun.
ka sa elevator, palaging sira.
<laughs> Okay. Eh, paano na si James Jimenez? Buti hindi hinihingal ang hagdanan.
Si James Jimenez, hindi, nandun siya sa kabilang building.
Ay, may bago-bago na konti yun. Mm.
Oo, bago-bago ng konti, pero mas bulok naman yung elevator pa doon.
Sa trabaho ninyo bilang chair, how much of law do you actually practice?
Well, review ngayon. More or less theoretical ka na eh. Tinitignan mo na yung mga trabaho. Hindi, actually, yung law practice now is about 25%.
91%.
Unlike in practice, talagang full, puro batas eh. Research, lahat. Ngayon, meron na ako mga staff. Madami ako staff eh. So sila na nag-aaral.
Sinasabi po nila na iilan lang po ang election lawyer sa Pilipinas. What is so fascinating about election law?
No, it's a specialized field. Kala kasi nung nag-umpisa election dito,
But it's not exactly a sexy legal field. Marami magsabi.
oh, pagbalik, pagka bago kasi, nung nagkaroon ng revolution, when Cory came in, nagkaroon na ng election, nobody wanted to venture into the election law practice.
Oo, oo.
Kala nila walang kwenta eh. Kami naman, baka sakali, kala nila walang pera.
Kala nila walang pera, ano?
Which is true.
Oo.
Sa umpisa, wala naman eh. Talagang exciting all the time. Walang tulog yan eh. Walang tulugan. Ganadong ganado ka eh. Mag-a-attend ng mga kwan. Lalo na pagdating na eleksyon, tsaka paggabi na yung canvassing ng bilangan, yung nakikipag-away ka doon sa kalaban mo, pinipilit niyong manalo yung talong kliyente mo. Nag-assume ako January 17, 2011.
So, kamusta naman, sir? May malaking pagsisisi ka ba? Ba't ba tinanggap?
Nagsisisi pa rin ako. <laughs> 2 taon na. Hanggang ngayon, gusto ko pa rin sabihin, nagkamali. Talaga nagkamali ako sa pagtanggap.
Cute po ng picture niyo nung Christmas party niyo. Naka Santa Claus pala kayo nun.
Even in my practice, nagpupunta palagi ako sa Comelec at nagpapabarya ako ng mga barya, marami. At binibigyan ko lahat doon, yung mga bata.
Mga bata.
Mga 20, 20s.
20,
Tinuloy ko lang ngayon. Kaya lang ngayon, binihisan ko lang ng Santa Claus. <laughs> Pero bata pa rin ang binibigyan ko.
Bata, oh.
Hindi ko binibigyan yung mga matatanda.
Ayun, oo. Ayun, yun, oo.
Walang matatanggap yung mga tanda.
Oo.
Wala.
Buti hindi sumama yung loob nila.
Bonus. Bonus yung mga empleyado.
Naging masakit sa ulo ba itong nuisance candidates? Naging sakit sa ulo ba itong pag-slim, pag-trim down ng mga bogus party list groups?
Party list.
Alin po doon ang medyo masakit-sakit sa ulo so far?
Hindi. Actually, itong mga walang kwentang ano eh, problema. Kaya lang naka-blow up eh sa media.
Aha.
Ang talagang malaking problema namin dyan is itong hindi tumitigil na sinasabing mali yung pagkakakuha namin ng PCOS.
Ay, nako. Oo nga, oo nga.
Ayun, oo.
Yan ang hindi tinitigilan. Kaya lang, very technical ito, so hindi mo masyadong naririnig. Ang mga maiingay, yung mga dati nang nagre-reklamo noong 2010 pa, hanggang ngayon, hindi pa rin sila tumitigil.
Usapin pa ng mga ano yan, CF card, ano?
Eh, hindi ko mapigilan eh. Kasi hindi ko na makukumbinsi talaga. Ilang beses na kami nag-aaway sa Kongreso, kung saan-saan. So, okay na.
So anong desisyon nyo ngayon? Bagong CF card o ano? Ano ba yung ano?
Hindi, gaya niyan. Binigay namin ng CF card sa Smartmatic. Pinagagalitan na naman kami. Smartmatic na naman. That's 55 million out of our budget of about 7 billion.
Ngayon lang namin binigay sa Smartmatic. Nag-bidding kami sa lahat, wala Smartmatic. In 2010, it was all Smartmatic. Lahat ng services. Ngayon, nagbigay kami ng isa. Meron na namang nagsisisigaw dyan. O, yun na naman, Smartmatic.
Oo, oo.
O ngayon, bibigyan pa namin ulit ng isa Smartmatic. Tapos bibigyan pa namin siguro ng pangatlo. Pero tapos na kami sa marami.
Ang daming problema, no? Kunyari,
Hindi, walang tigil.
sa mga suppliers, yung printer, isa yan.
Bidding.
So, lahat ng mga physical na mga bagay na merong eleksyon, lahat yan, every detail ay sakit. Sakit, sakit. Concern mo.
Ng
Yeah, pero ang concern ko talaga isa pa is yung internal sa amin, sa organisasyon.
mga empleyado.
Yeah. Marami ako, alam ko dyan, kasi tagal na nga ako nagpa-practice, so alam ko ang takbo. So mahirap yun, yun ang mahirap linisin dahil kilala mo na, sinabihan mo na nung umpisa pa, na alam ko naman kung sino-sino dito ang may konting ano, pwedeng wag na lang habang ako, kung gusto nyo, <laughs> bahala pa.
Sino? Ayan. Sino ba yung mga yan, Chairman? Tayo-tayo lang naman nandito ngayon.
Kayo ba pagdating ng eleksyon, magbubukas kayo ng telepono at baka ano, o may iba kayong number na pwedeng tawagan?
Yeah, meron akong dalawang cellphone na bukas, palagi, pero meron akong pangatlo, walang nakakaalam.
Yan.
Yun, no? So, pwedeng yun na lang, no?
Ninja phone ang tawag doon.
Hindi namin binibigay yung pangatlo.
Oo.
Sino lang ang pwedeng tumawag doon sa pangatlong telepono, Chairman?
Yung tatlong anak ko.
Ayun.
Ah.
Wala nang iba. Yun ang private line ko doon sa tatlong anak. Yun ang libangan ko pag naiinis na ako sa buhay. Eh.
Ang impression kasi ng mga tao, nagtatrabaho lang ang election lawyer kapag eleksyon. Totoo ba? Hindi?
Hindi. Actually, yun ang impression namin nung una namin pasukan yan. Nung una kong pasukan, kala ko seasonal ang tawag namin dyan eh. Balik tayo sa dati pagtapos na eleksyon. Pero sa dami nung unang protesta pa lang, abutin ka pala ng 2 taon, nagpe-prepare ka na sa susunod na eleksyon. So, tuloy-tuloy.
Oh. Ito tanong ko, Chairman. Tayo-tayo lang naman. Porke ba kunyari, no, marami kayong high-profile clients, just because kliyente mo siya, does not necessarily mean na iboboto mo rin siya?
Hindi. Kunyari, sa senatorial, usually, ang mga kliyente ko dyan sa senatorial, may ticket yan eh. I represent, kaya noong 2007, I represented the entire ticket ng opposition.
Correct, correct.
Pero hindi ko naman binoboto lahat yung nandun.
Lahat.
In fact, wala pa sa kalahati ang binoto ko. Hindi ko na lang sasabihin kung sino, baka marinig nila.
Oh. Kayo ba naging close ho ba kayo kay FPJ? Naging kliyente niyo rin, no? Naging close ho ba kayo?
Oh, hindi ko siya kilala before Bago ako naging abogado niya. In fact, nagpakilala sa akin dyan si Tito Sotto. Ang concentration namin doon was yung disqualification niya. Alam na, idedemanda siya, disqualification sa citizenship. Kausap ko, siguro na-meet ko siya during the entire period is malaki na 7 beses.
Okay.
Pero na-meet ko siya ng one week before he died. Kasi magkakaroon kami ng hearing eh, sa PET. Nung kumakain kami dalawa, eh, sinasabi niyang may pag-asa pa tayo. Sabi ko, talaga maliwanag naman dinaya tayo eh. Kako. So may pag-asa. Ang ating kalaban lang dito is yung bilis ng protesta. Experience-wise ka, kung matatagalan tayo ng konti. At ide-delay na ide-delay.
Oo.
Kalaban natin eh si Macalintal. Kako, eh, napakagaling niyang mag-delay. Kako. Lalo na kung natatalo na yung kliyente niya.
<laughs>
Ganun din naman ako. <laughs>
Kayo ba nag-guest sa programa ni Attorney Macalintal? Yung magbabasa ka ng tula?
Hindi, ayoko.
Ayaw mo. <laughs>
<laughs> Hindi ako mahilig tumula eh.
Ayun, oo.
Kung gusto niya, magpalabas siya ng kakanta, pupunta ako ron.
Pwede, pero bihira kumakanta doon eh.
Ayun, oo. Ano bang paborito niyong kantahin, Chairman?
<laughs> Kanta ayoko na. Isa lang naman ang paborito kong kanta yan. Yesterday, Today, tsaka Tomorrow.
Ayun, oo.
Tatlong kanta yon. Yun ang kinakanta ko paminsan-minsan.
Yesterday, today.
Yesterday, today, and tomorrow.
Ano yung today? Alam ko yung yesterday.
Yesterday, hindi mo alam, yesterday, tomorrow, yesterday,
Alam ko yung tomorrow eh. Tomorrow, tomorrow.
Ay, Beatles, oh.
today are the blossoms.
Yesterday. Ano yung today?
Ah.
Today, while the blossoms still cling to the vine. Ayun ang aming team song na misis ko.
Alam mo yun, Jun? Ah, interesting ang buhay ni Chairman, ah.
Ayun, oo. <laughs> Simple lang.
Itong pag-weed out ng party list, pag-streamline ng party list system, ano, hanggang ngayon ba marami pa rin nangungulit sa inyo?
Maraming pumupuri sa amin nung una.
Yes, oo.
Paglabas namin nung the end, <laughs> mga dami ng galit.
Oo.
Sabi niyo, maganda nung una eh. Wala yung tanggal eh. Nung lumabas yung final listing, marami nang hindi naman dapat yan.
Galit.
<laughs> Drama lang pala nung una.
Oo. Sayang naman ng ano, itong party list sa mga drug addicts. Sana pinagbigyan nyo ng konti, no?
Tsaka nung sa Bungero, di ba?
<laughs>
Meron din nun.
Eh, sabungero, drug addict, kung ano.
O sa bungero. Ano yung pinaka-bizarre na party list na nag-apply para sa inyo for accreditation?
Hindi ko matandaan. Ang dami kasi pangalan eh. <laughs> Iba-ibang klase.
Meron ba dyan mga inaapi na mga kalalakihan na ano, wala pa?
Ano yun?
Huwag na siguro.
Anong party list mo?
<laughs> Pambansang Unyon ng Kalalakihang Inaapi, mga ganun.
Pambansang,
Ano ibig sabihin? <laughs>
yung acronym, hindi pwede isulat yung acronym nun eh.
Ano acronym?
Hindi pwede, hindi pwede.
Pambansang Union ng Kalalakihang Inaapi.
Inaapi, oo.
Hindi yan papayagan ni Chairman.
Hindi pwede, oh.
Oh.
Ano acronym? <laughs> Hindi tama, okay.
Ayaw mo sabihin, no?
Ayun. Dinidiscourage yung fiesta atmosphere. Sabi mo parang, this is an exercise that deserves dignity.
Seryoso ito eh. Ginagawa natin parang laro.
Fiesta, oo.
Filing. Ako, nung nagpa-practice ako, gustong-gusto ko sila samahan yung mga kliyente ko. Forma eh. Nakakaporma ka kung makakuha ka ng kliyente, di ba? Pero ngayon, sabi ko, bakit naman ganito? Ngayon, iba ng klase. May banda na.
Oo.
Banda pa.
May sumasayaw sa labas.
Sumasayaw pa. May bubuga pa ng apoy.
Masayaw sa labas. May sumisigaw, magpa-file lang ng Certificate of Candidacy. Sinasabi ko lang naman, ako naman eh, kung ano nasa loob ko, sige lang. Sabi ko nga, pagka inaabuso nyo, may kampanya, nagkakampanya kayo, hindi nga bawal, pero huwag nyo na maabusuhin. Hirap naman yun.
Okay. Inamin niyo po, Chairman, na well, at this point, taling-tali pa rin ang kamay ninyo sa mga, well, tinatawag natin na umiepal.
Recently, sinasabi ko na, basta okay lang. Pagdating ng campaign period naman, lumabas na yung rules namin bago, o sila naman ang humanda ngayon.
Aha.
Tsaka binabaan nyo yung time slot, di ba? Mga 120 minutes.
120 aggregate.
Oh.
Pero maraming nagsasabi pa rin, Chairman, na at least medyo vague pa rin yung mga inyong panuntunan pagdating sa internet at sa social media.
Only because first time ito. Wala naman dating regulasyon dyan eh. So parang kumbaga sa kwan, parang testing kami dito eh. Di tinitignan natin lahat yan. Inaaral namin. Tapos sabi ko, sige, lagay na natin to. We start regulating. Kasi yung mga texting, yan, pagte-text niya, pwedeng-pwedeng gamitin niya sa kampanya eh.
Correct, correct. Oo.
Hindi bale kung pa isa-isa lang. Pero meron na tayong tinatawag na blast testing, di ba?
Blasting, oo, oo.
O, blasting ng kwan, 1 milyon ang padadalahan mo. May bayad yun. So dapat i-charge natin sa kandidato yan.
Eh, paano yung tandem-tandem sa commercial? Kunyari, ini-endorse ng ano, party list.
Yun yung bago namin.
Oh.
Medyo matagal namin didebate yun. Hahatiin natin yung period kung lumabas senador, lumabas yung party list.
Oo nga eh.
So naging desisyon namin, hindi na. Para wala na yung tandem, pwede tandem kung gusto nyo, pero chargeable sa inyo pareho. Yung buong oras.
Bawas yung ano.
Pareho. Ah.
Oo.
Para tapos ang usapan.
Kaya kung 1 minute yan, maski na 5 seconds lang yung senador, 55 seconds yung party list, charge sa kanila yung buong full minute. So wala na magtatandem.
Yung dynasty na ganun, wala bang rules yun na pwedeng ano, na hindi pwedeng magkasabay yung dalawang kamag-anak sa isang ano?
Wala kaming jurisdiction sa dynasty. Walang ganung rule. Wala naman tayong rule on dynasty rito talaga eh.
Oo.
Maski na buong pamilya mo, tumakbo diretso eh.
Oo eh.
Tapos parehas-parehas kayo.
Although doon sa party list, inimplement namin yon. Yung bang yung limang nominee, kasi under the party list, magno-nominate ka ng lima eh.
Yes, yes.
Pag nakita mong puro pamilya yan, yun, rin-reject namin yun.
Oo.
Kasi hindi namin maintindihan kung paano namang malaking party list eh, ang pipiliin eh, asawa,
Magkakamag-anak. Oo.
Eh, yung party list ng mga gwardiya, andyan pa.
kapatid, anak. Nandiyan pa eh.
Ang sakit lang isipin, Chairman, na nakalusot tong mga to, no? Ilang taon na. Pero may mga kumita na dyan.
Oo. Hindi, tsaka kung galing ka dyan sa practice sa Comelec, yung party list na practice, naku, walang kakanda-kanda eh.
Alam mo yan eh, napakadaling magpa-approve eh.
Correct, oo.
Kaya nung linagay namin yung, <laughs> isinuggest ko yung aking proposal na pag nakalusot ka na sa division, approve ka na eh.
Ginawang negosyo.
Oo.
So linagyan namin ng bagong resolution, na-approve ka sa division, may automatic review. Hindi ako nakikialam sa division eh. Sabi ko lahat akyat sa en banc. Para makasali naman ako, kawawa naman ako.
At tingin niyo ba, sa term mo ba, eh, maayos mo pa to, itong mga to?
Oo naman. Palagay ko, yun ang hinahabol ko eh. Tinitignan ko na nagpa-practice ako eh. Mga violations. Wala naman nakukulong. Vote buying, hindi namin masolve. Terrorism, wala kang magagawa. Diba? Vote buying, maski na anong gawin natin, pinag-uusapan namin, anong solusyon sa vote buying? Pero bantayan nyo lang, baka sakali meron kami. May pinaplano kami, hindi pa natin pwede i-announce. Baka makahuli na o baka matigil na natin ang vote buying. Patitigil namin ang printing ng pera.
Pwede, pwede. Alam, magandang solusyon yun, di ba?
Pwede, pwede. Oh.
<laughs> Maganda solusyon, wala ng pera.
Eh, paano pag diniposit?
Pag wala naman, hindi naman pwede check eh.
Hindi, ano mo na, iban mo na yung araw ng eleksyon na walang lalabas sa pera.
Walang lalabas na pera.
Kahit ano, ticket lang.
Teka, si Mayor Lim namigay ng 20 pesos kanina. Pero sa mga bata, sa Tondo.
Ha, sa mga bata, oh. Eh, parang si chairman lang, namimigay ng pera sa mga,
Walang kas. Santa Claus.
Oo
Ayan, di ba?
ano.
naman, 20 pesos ngayon eh. Ano ba nabibili ng 20 pesos?
Rugby. <laughs> Di ba? Maraming rugby yun, ha? 5 piso.
Ba't po ang dami nating eleksyon dito sa Pilipinas?
Eh, yun ang gusto natin eh.
May barangay pa, meron pang SK.
Palagi tayong piyesta eh. Hindi ba sabi nga nung sa tourism, it's fun in the Philippines on election, during election period.
No, elections. Fun in the Philippines. Ako, nag-enjoy ako pag elections. Pista siya eh.
Oo.
Kami, nung nagpa-practice, buhay na buhay kami.
Eh, siyempre naman. Aha, aha. <laughs> Ayan, yan.
Pag eleksyon, no?
Basta pa election, happy.
Yan, yan.
Malutong yung mga natatanggap nyo nun pagka, ano,
Oo, lalo na yung mga kliyente mo sa Mindanao.
oo.
Ay, nako.
Hindi nagbabayad ng cheque yun.
Speaking
Nakadalang bayong.
Bayong, no? Oo.
Bayong ang dala na.
Literal talaga yung bayong talaga na, ano?
Bayong talaga.
Oo.
Grab.
Yun ang unang experience ko nung unang practice ko. Kailangan kwento ko ito eh. May kausap akong Muslim eh. Tinatanong, pasok doon sa opisina. Magkano, tanong-tanong, magkano ang charge nyo? Sabi ko sa partner ko bata, magkano sisingilin to? Kaya siguro mga 20 mil, sir. Pwede na yan. Sabi.
Malaki na nung panahon na yun yun. 20 mil.
Oo, malaki na ka na.
Oo.
1988 yun eh. Sabi, 20 mil, may dala-dalang bayong yung asawa. Dumukot na gano'n ng isa ito, 20 mil.
Dumukot na lang, no?
Tingnan bayong yung dala.
Oo. Tsaka may mga papel pa nun na 2 piso.
Kung sinabi pala namin mga 200, 300, baka isang dukot lang na gano'n eh.
Oo. Meron. Chairman, yung mga ampatuan ba, cash din magbayad?
Oo.
Ah.
Ah.
Hindi nagbibigay yun ng kwan.
Oo. Wala yata mga bank account yung mga yan eh.
Walang cheque, hindi marunong mag-cheque yung mga yan.
Si Cojuangco, chairman. Beer ba?
Beer.
Beer?
Beer ang pambayad.
Ay, hindi, libre yun. Nung ako.
Libre. Ah, okay.
Libre yung ano.
Boss ko yun eh.
Ah, okay. <laughs> Malungkot ho ba sahod sa Comelec, Chairman?
Hindi naman malungkot. Tama-tama lang.
Tama lang.
Tama-tama lang.
Gusto niyo po ba may pakainin pa?
No?
Pwede akong sumama sa'yo mamaya.
Saan?
<laughs> Sa inyo na lang ako dito.
Ay, hindi. Kung pakain lang na ganyan, okay lang.
Ah, okay na.
Oh, ganyan, no?
Pero yung magpapakain ka ng mga bata pa, mahirap yun.
Yung titira sa inyo. Mahirap yun, no?
Wala na, hindi namin kaya. Wala naman akong anak. Lahat ng mga anak ko eh, mas mayaman pa yata sa akin eh.
Ayun. Ano bang bisyo nyo?
Tanda ko nung tinawag, bisyo, magtabako lang.
May bisyo ba kayo?
Kanina ko pa nga gusto eh.
Pwede ho dito.
Pwede tayo.
Chairman, tayo-tayo na lang dito eh.
Oo, tayo-tayo lang naman eh.
Ganon.
Oh.
Oy, kay interview na namin kay, ano, kay Congressman Enrile. Ang bisyo naman nun ay pipa. Mm.
Sino si Jackie?
Jackie, oh.
Si Jack, oh, si Jack. Mm.
Lumalabas na siya.
Lumalabas na, oo. Takot na ako kanina.
Pari ka, Lord.
Oo nga, no? Naisahan ako doon. Hindi naman siya. Ang malaking takot, Chairman, ng marami is, of course, you're in a position of power to decide electoral matters, no? Eh, paano daw kayong mga dati niyong kliyente at hindi sila kokonti lang?
Mm.
Eh, sabihin natin na medyo, boss, ganda naman, parang may pinagsamahan naman tayo dati.
Mm. Mm.
Baka pwede namang...
Oo naman, kako.
Baka tumawag.
Basta, anong gusto nyo? Garantisado kako.
Garantisa.
Tatakbo ka. O, garantisado kako, hindi ka madadaya.
Aha. Ah, aha.
Ayun.
Yun ang guarantee.
Ganda nun. Oo.
Aha, aha.
Nung nagpa-practice ako, pag natalo ka, lumapit ka sa akin, may konting guarantee.
Mhm.
Mananalo tayo.
Yan.
Mm.
Galingan lang natin ang konti.
Aha, aha.
Mabuti nila ako linapitan mo dahil wala kang kapag-apag-asa eh.
Mm.
Mm.
Diba?
<laughs>
Si Robby lang kalaban natin, ako, eh, kayang-kaya natin yan. Mabait yan. O, kami, hindi kami masyado mabait.
Ah.
Ang galing. <laughs> Kayo po ba ay handa na kayo ngayong eleksyon na ano?
Oo naman, seriously, we're on lahat ongoing. On time pa naman kami, medyo pasikip lang ng pasikip.
Wala ba kayong balak tumakbo for public office?
Hindi ako tatakbo.
Mhm.
Ang kaligayahan ko ngayon, nakikita maghirap yung mga politiko.
Kaya pala mahigpit kayo. <laughs> Kung sakali pong may i-date kayo ngayon, saan nyo po dadalhin na dinner? Ganon. Saan restaurant?
Yung wala masyadong tao, madilim.
Yan, oo nga.
Mm.
Hindi dahil doon sa dilim at saka maraming tao.
Ito na lang.
Oo.
Kasi pag doon sa malaking restaurant, eh, medyo yung mukha ko mukhang dahil sa inyo eh, sa media eh.
Oo.
Mhm.
Medyo sumikat na yung mukha ko. Dati nakakapag-shopping pa ako. Ngayon hindi na eh. Marami na lumalapit na, uy,
Anong sinasabi nila? Uy, ikaw si...
hindi ako.
Mhm.
<laughs> Pero minsan, pupunta ako sa comfort room doon sa mall eh.
Mm.
Mhm.
May tumabi sa akin, mukhang hindi ko alam kung anong klase mukha eh. Chairman, sabi siya, ay, hindi ho ako. <laughs>
Ah.
<laughs> Hindi ho ako.
Buti wala pang tumatawag, Mayor Lim. Wala pa naman ganun.
Meron din.
Meron din.
Meron din.
Sino para sa inyong pinakamagandang reporter sa lahat ng mga channels?
Malay ko, hindi ko naman napapansin yung mga reporter. Palagi nga ako naiinis eh.
Yung mga nag-i-interview sa inyo, <laughs> wala kayo naiinis.
Kasi pag reporter tingin ko, medyo, oh, hinahandaan ko, ano na naman ang mga tanong nito.
Mainit ang ulo mo. <laughs> Hindi ba sa isang araw, ipa-phoner ka, no?
Hindi pala nainis natin si Chairman. Dami tanong itong dalawa.
Yung tinanong sa'yo sa umaga, eh sinasagot mo pa rin hanggang hapon. Same question. Hindi ba nakakairita yun?
Oh, nakakairita nga. Pero ako, alam ko na eh. Na-ensayo na rin ako.
Okay, okay.
Sa umaga, pag sinabi ko, tawagan niyo ako between 6 and 7 kasi nasa biyahe ako, wala akong ginagawa.
Ah. Okay.
Doon ako nagsasagot.
Mm.
At pinipili ko kung sino tumatawag.
Mm.
Yung mga radio station na hindi masyadong kilala, yun ang sinasagot ko.
Mm. Ah, okay.
Kasi ano eh, walang kwenta yung mga tanong. <laughs> Hindi nagkakaintindihan.
Mm, mm. Oo, oo.
<laughs> At saka nakakapag-practice ka.
Ang galing.
At saka maski ano sabihin mo, malamang hindi naman narinig ito eh.
Oo.
Oo.
Mga apat na tao lang kasi nakikinig dun.
Apat na.
Pag tumawag na yung mga sikat na istasyon, na-practice ka na.
Oo, oo. Oo,
Ayun.
At least na-practice ka na doon sa mga walang kwenta istasyon.
makukulit yung mga yun. Malili. <laughs>
Yung pala yun, ha? Yung pala yun, ha?
Magaling si Chairman.
Ang galing, ang galing, ang galing.
Yung pala estratehiya dyan.
Ano pong tanong na sumama talaga yung loob niyo?
<laughs> Hindi pa sa tanong. Isang araw lang eh. Nangi-inbank kami. Lalabas, dadating yung aming kwan, yung bata ni James Jimenez, sasabihin sa akin, "Sir, nandun yung media sa labas, inaantay ka." Sabi ko, hindi pa tapos ang inbank eh. Eh, may hinahabol daw silang deadline eh.
Mm. Mm.
Eh, di magpakamatay na sila. <laughs>
Yan. Yan ang chairman ng Comelec, mga kapatid.
Oo.
Maraming maraming salamat. Comelec Chair Sixto Brillantes Jr.
Tapos na ba? Tapos na tayo? Tapos na.
Kanina natatakot ako kanina. Akala ko seryoso eh.
Tapos na tayo.
Oo, di ba? Oo.
Tsaka akala ko dudugo yung ilong ko kay ano.
Pare ko eh.
Oo.
Oo nga eh.
Tapos na ba?
Oo, Chairman, salamat po ah.
Kailan ako babalik dito?
Oh, yeah.
<laughs> Yun.
<laughs> Hindi, hindi, hindi. Hindi talaga.
Mm.
Napaka-relax. Tama pala yung sabi ni Congress sa akin.
Ayan, sige.
Punta ka ro, relax ka lang.